Alam mo, Julie, habang absent ka, nakikipaglandian si Ibon sa ibang babae. Ah, talaga, Gigi? O sige, pagkatapos ko mag-lipstick dito, sa akin na siya ulit. Wow, Julie! Masyado ko naman yatang bilib sa sarili mo. Gigi, dahil yan sa mga trainings ko.
Anong ginagawa mo? Nangangati ba yung mata mo? Hindi bro Basti, nagtatago ko kay Julie.
Bakit, Ibon? Namimiss mo na ba maging single?
Pwede ba guys, wag niyo na ako tinatawag na Ibon. Art yung pangalan ko, Art. Yan na si Julie, pupuntahan ka na. <laughs> Green, anong ginagawa mo dyan?
Dima, maluwag yung strap mo. Inaayos ko lang.
Dima, di ba sinabi ko bumili ka na ng bago? Yung strap mo, lagi na lang nahuhubad eh.
Kev, manahimik ka dyan.
Okay na, Dima. Inayos ko na.
Okay, Green, thank you. Umalis ka na sa tabi ko.
Oh, Dima, yung sintas mo naalis.
Kev, anong gagawin ko? Naiinis na ako dito.
Kev, baka meron lang talagang plano si Green para maging boyfriend ka.
Gigi, hawakan mo to. Hello, Ibon ko. Ang tagal natin hindi nagkita.
Oh my God! 1, 2, 3, kiss!
1, 2, 3,
Hi, guys! Guys, sabi ko hello. Anong nangyari?
Hi, Diana.
Dima, di ba nag-usap na tayo?
Hindi ba kayo mag-hello sa akin? Alam nyo guys, dapat nag-hello kayo dito sa school kahit nung sa hindi nyo masyadong ka-close. Masyado naman siyang bossy.
Gigi, bayaan mo siya. Hindi na siya cheerleader. Sa tingin ko, di pa alam ni Diana kung ano yung parating sa kanya.
Okay lang yan. Kung hindi na cheerleader si Diana, may pag-asa pa ako.
Dima, sa akin ka lang may pag-asa.
Guys, sa tingin ko, yung mga losers dapat ang masunod dito sa school. Yung mga cheerleaders na yan, wala na silang kwenta. Oo, wala silang kwenta.
Ibon, hindi nasusunod yung mga losers dito. Tinatanong kita, di ba? Na-miss mo ba ako?
Hindi, hindi ka niya na-miss.
Oh, hello Teacher Mike! Sorry, hindi muna ako papasok sa next lesson. May training kasi ako. Ano bang nangyayari sa school? Bakit hindi nila ako pinapansin? Pati si Teacher Mike. Anong problema nila? Girls, ang cool talaga maging team captain. Feel na feel ko talaga. Pakiramdam ko, akin tong lugar. Okay girls, kunin niyo na yung mga pom-poms. Magte-training na tayo. Oo, Nat. Masaya talaga kami. Ikaw na yung team captain. O, ito. Oo nga, ngayon tayo na lang tatlo. Hindi na natin kasama si Diana. Oo nga, hindi na siya cheerleader. School girl na lang siya. Hi, girls! O, dala niyo na pala yung mga pom-poms. Ready na kayo? Sandali lang ha, magpapalit lang ako ng damit. Talaga, Diana?
Talaga, Diana?
Girls, tara na. Oh my God! Ano bang nangyayari dito sa school? Bakit walang pumapansin sa akin? Pati yung mga cheerleaders.
Victory!
Victory!
G-O-R! Girls, ano bang mga problema nyo? Bakit hindi nyo ako kinakausap? Victory! Kailangan malaman ko kung anong nangyayari dito.
Okay, 11th grader. Yung mga 10th grader, ang galing nila. Ang taas na nakuha nila sa exams. Ngayon, kayo naman, tignan natin.
Teacher Mike, wag mo nga kaming i-compare sa kanila. Siyempre iba kami, no? Mga 10th grader sila, mga bata kaya sila.
Mga bata, yung mga batang to, ginawa nila yung best nila. Eh kayo? Kami, Teacher Mike, araw-araw may training kami. Sportsman kami, no? Alam mo, Teacher Mike, pupunta kami sa championship at mananalo kami. Basketball players, huwag nga kayo mayabang. Tignan nyo yung mga cheerleaders, humble sila.
Oo, humble lang kami. Hindi kami katulad ng iba dyan. Frogs are super. Frogs are cool.
Frogs, relax nga lang kayo. Pag napasa nyo yung test, doon kayo magiging cool. Nag-umpisa na yung oras, ayusin nyo.
Sigurado papasa kami. Frogs, cool, <laughs> hahaha. Hoy Green, tumahimik ka nga dyan. Hindi ka nga honor student, hindi ka rin cheerleader. Well, ako si Green, yun na yon. Kaya tumahimik ka na dyan, Gigi. Ang ingay mo. Sa tingin ko, naging bastos na yung mga tao dito sa school. Pati yung mga cheerleaders ko, yung bunny team ko, hindi ako pinapansin. Anong nangyari sa kanila? Ako yung team captain, hindi nila papansinin. Well, Diana, masyado ko kasing naging mabait. Okay, tignan natin. Wala nang bait-bait ngayon. Humanda sila. Ice, sana naman ikaw pansinin mo ko kasi lahat ng tao dito sa school hindi ako pinapansin.
Hi, Diana.
Wow! Thank you, Ice! Nag-hello ka sa akin. Thank you so much.
Diana, wala ka bang idea kung anong nangyayari?
Ice, maniniwala ka ba? Ako yung may-ari ng school na to pero hindi ko alam kung anong nangyayari. Sige nga, sabihin mo sa akin.
Diana, gusto mo hot chocolate?
Ice, wag ka nang magpaligoy-ligoy pa. Anong problema?
Anong problema? Diana, yung buong school against sa'yo.
Ano? Sinong against sa akin? Sige nga, sabihin mo.
Nag-ring na yung bell. Makikita mo rin, Diana.
Ice, tinapay, yung may cherry.
Tatlong hot chocolate sa amin. O, Ice, pakibilis ha. Ice, ayokong hot chocolate. Maglalate na lang ako.
Hi, Smiley! Hi, boys! Smiley, anong nangyayari dito?
Diana, kamay mo.
Smiley, nababaliw ka ba? Pati ba naman ikaw hindi mo ako papansinin? Buong school hindi na nga ako pinapansin.
Diana, alam mo kung bakit? Kasi, alam mo Diana, doon ka na lang kay Leila at Yana. Mag-party kayo. Ayun ang gusto mo, di ba?
Ano, Smiley? Wag mo nang banggitin yan. Di ba nag-explain na ako sa'yo? Lahat ng nangyari, aksidente lang. Yung pagkikita namin sa party, yung sabay kami pumasok sa school. Hi, Smiley!
Oh, hi babe.
Ano, Smiley? Anong tinawag mo sa kanya? Babe? Diana, pumunta ka na nga doon kay Yana tsaka Layla.
Babe, kumusta yung training nyo?
Masaya. Alam mo, Smiley, ang cool talaga maging team captain. <laughs> Nakita mo yung itsura niya? Wala na siyang ipagmamalaki ngayon. Shock na shock si Diana. Hindi siya dapat nakipag-party kasama si Yana tsaka Layla.
Ice, alam mo ba to?
Oo, Diana. Nakipag-break si Nat sa akin kaninang umaga.
Alam nyo guys, cool kayo ngayon. Walang pumapansin sa akin. Pero pagdating ni Leila at Yana mamaya, patutunayan ko na hindi kami nagkabati. Hindi pa rin kami nag-uusap. Aksidente lang yung nangyari. Mapapahiya kayong lahat.
Ah, talaga lang, Diana, ha?
Diana, kung hindi talaga kayo nag-uusap, bakit magkasama kayo sa party? Smiley, tignan ko lang kung paano ka luluhod sa akin mamaya. Pati ikaw, Nat, humanda ka.
Bakit? Anong gagawin mo kay Nat?
Anong gagawin ko kay Nat? Kapag bumalik ng lahat sa dati, palalayasin ko siya sa team ko. Ibabalik mo yung pompoms ko. Julie, tingnan mo. Dati-dati ang cool nila. Ngayon, nag-aaway sila. Gigi, ano bang nangyari? Ay nako, Julie, huwag mo nang itanong.
Ngayon, magiging sa akin na si Diana.
Pare, alam mo, kung ako sa'yo, kay Green mo na lang ibigay yan. Mahal na mahal ka ni Green.
Anong Green sinasabi mo dyan? Hindi na cheerleader si Diana. Tapos wala na sila ni Smiley. Meron na akong chance. Hindi mo ba nagigets?
Alam mo pare, ayaw ko lang naman ma-disappoint ka eh.
Okay lang ako. Tara.
Ano ba? Nasaan na ba si Leila tsaka Yana? Nasaan na sila? Tatawagan ko nga.
Oh, Diana, kanina pa kita hinahanap eh.
Oh, Dima, hi. Buti naman kinakausap mo ko ngayon. By the way, nakita mo ba kung nasan si Yana tsaka Leila? Kanina ko pa sila hinahanap.
Wala akong pakialam kay Yana tsaka kay Leila. Diana, ikaw lang gusto kong makita.
Ay nako, sigurado mababasted na naman siya kay Diana. Tapos mababatrip na naman si Dima.
Dima, masaya ako na merong kumakausap sa akin sa school. Kaya lang ang dami kong problema ngayon. Kailangan ayusin ko to. Nasaan na ba si Leila tsaka Yana? Kailangan ko sila. Nakita mo ba sila?
Tutulungan kitang hanapin sila. Hawakan mo tong pusa. New Year's cat yan, Diana.
Dima, hindi mo ba naiintindihan? Hindi ko kailangan ng New Year's cat mo. Kailangan ko si Leila tsaka Yana.
Kev, ayaw niya yung New Year's cat ko. Bakit kaya?
Dima, di ba sinabi ko sa'yo, bigay mo na lang yan kay Green?
Yana, pwede ba? Huwag mo akong istorbohin. Hindi mo ba naiintindihan? May New Year's party dito sa school next week. Kailangan ko mag-ready. Leila, anong New Year's party? Hindi mo ba naiintindihan? Pagkatapos natin mag-party, hindi na nila kinausap si Diana. Wala akong pakialam. Hindi ko naman talaga siya kinakausap. Leila, hindi mo ba naiisip? Pwede tayo mag-reunite tatlo. Magiging trio tayo. Three bad girls dito sa school. Ano sa tingin mo? Sound check, sound. Ano bang mali dito? Yana, ikaw, bad girl ka talaga. Pero ako, never ako naging bad girl dito sa school. Gets mo? Ah, gusto mo ipaalala ko sa'yo? Girls, nandito lang pala kayo. Kailangan natin mag-usap. Meron akong problema. Ano ba yan? Nagre-rehearse ako eh. Ano bang problema? Oo, kami rin. Girls, kailangan ko kayong kausapin. Pagkatapos natin mag-party, ayaw na sa akin ng buong school. Ayaw na nila ako makasama. Sound check. Sound. Okay. Yana, umalis ka na dito. Hindi, akin na nga yan. Diana, alam namin. Kaya meron kaming suggestion sa'yo.
Si Nat, dinedate niya na si Smiley. At ang masama, hawak niya yung pom-poms ko, kaya dapat pumunta kayo sa cafe, sabihin niyo sa kanila yung nangyari, na aksidente lang yung lahat. Ngayon na. Oh my God, makakapag-rehearse pa ako o hindi? Diana, may mas maganda akong suggestion. Bakit hindi na lang tayo mag-reunite? Pero hindi na tayo magiging cheerleaders katulad dati. Magiging three bad girls tayo dito sa school. Alam niyo girls, hindi ako sasama sa inyo. Tulad ng sinabi ko sa iyo, Yana, never ako naging bad girl. Akin na yan. Magre-rehearse na ako. Alis na. Okay, ladies and gentlemen, please welcome to our schools. Okay, Layla, mag-rehearse ka na dyan. Si Yana na lang. Bumaba ka na sa cafe, sabihin mo sa kanila na aksidente lang yung nangyari, na hindi talaga tayo friends, at hindi tayo ulit magiging friends, okay? Diana, ayoko nga. Girls, ano bang pinagsasasabi niyo dyan? Ako, hate kita. Yana, hate mo si Diana. Ako, hate ko si Diana. At ako, hate ko kayo. O, di ba? Yun nga yung sinasabi ko. Kapag nang-reunite tayo, malaking pasabog yun dito sa school. Manginginig lahat sila sa takot sa atin. Girls, anong sinasuggest nyo? Maglalakad ako sa school na mukhang masaya habang tinitignan si Smiley tsaka Nat na naghahalikan? Well, hindi ako yon, ayoko. Darling, kahit bumaba kami sa cafe at sabihin na aksidente lang yung nangyari, sigurado walang maniniwala sa amin. Naintindihan mo? Girls, ito lang yung paraan para turuan sila lahat ng leksyon. Naintindihan mo, Diana? Ice, hinihintay namin yung order namin.
Nat, ano ka ba? Hindi man nga lang kayo matignan ni Ice eh. Feel na feel naman nitong Nat na to. Totoo ba to o kunyari lang? Ano bang nangyayari dito sa school? Nasa na ba si Teacher Mike? Anong ginagawa niya? Nakakabaliw talaga.
Nat, aalis na kami. Sasama ka ba? Sa tingin ko, hindi. Hindi, girls. Mauna na kayo. May pupuntahan pa kami ni Smiley. Bukas na lang tayo magkita.
Oo, mamamasyal pa kami ni Nat.
Wow!
Ay, hindi ko kaya to. Ayoko yung naririnig ko. Ayoko yung naririnig ko. Guys, bukas, dapat lahat ng parents nyo mag-attend sa meeting.
Okay po, Teacher Mike.
Oh, ano nangyayari dito? Kev, pupuntahan niya ako.
Di sandali lang. Huwag ka masyado mag-expect.
Diana, para sa'yo to. Kunin mo, please.
Okay guys, simula ngayon magbabago na lahat dito sa school. Guys, bumili na kayo ng mga diapers nyo. At baka maihi kayo sa takot. Nagsisisi ako masyado ako naging mabait sa inyo. Smiley, nakikita mo ba? Ano bang plano ng mga yan?
Babe, kung ano man yan, wala naman silang magagawa. Lalo na yung Diana yan, iiyak lang yan. Ibon, Ibon, nakita mo ba yun? Oo, na-inlove na nga ako eh. Patrick, nakita mo ba yun?
Oo, na-inlove na ako kay Leila.
Mas bagay ni Diana yung look na yan.
Hoy kayong tatlo, bukas may parents meeting. Papuntahin niyo yung mga parents niyo ha.
Well guys, humanda na kayong lahat. Like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Magiging interesting to. Tingnan natin kung anong gagawin nila. Makikita nyo, magiging mainit dito sa school.
Di maano na.
Pare, bukas bibili akong aso.